Creator. Para na rin sa lahat ito ng content creator. Okay? Guys, ako ay alam nyo, maingat po ako sa aking live. So, lagi kong sinasabi na iwasan. Okay? Ang mga music, kung nagpapa-music kayo or may mga nagpatugtog sa inyo, mga kapitbahay sa inyo. Kasi po, kahit anong pag-iingat natin is wala po talaga tayong ano dito, laban kung si Meta na ang magbigay sa atin ng kamalian or violation or copyright. So yun, kung kayo din po ang umaakyat, magiging responsible din po kayo sa inaakyatan nyo na hindi ano guys, makopyright yung inaakyatan nyo kasi nag-iingat din yung host, tapos kayo hindi kayo nag-iingat. Okay?
Tama nga naman.
At saka yung ano guys, pag ano, hindi ko naman sinabing bawal talaga. Iwasan lang kapag may kasama kayong bata or aso kasi bakit guys? Hindi natin hawak yung bata or aso sa harap nyo na biglang tumahol, biglang magtahol-tahol sa harapan, okay, sa kamera or kahit sa likod ng kamera. And pati yung bata baka biglang umiyak or biglang tumakbo. Hindi natin hawak. Kaya mas hanggat maaari guys, wag na muna tayong magsama. Lalo na yung mga Bata pa talaga masyado, yung hindi niya alam yung ginagawa niya.
Good morning, guys.
Ganyan. So, iwasan po natin yung mga ganito. Kasi yun lang naman, maingat po talaga ako sa live ko kasi may iniingatan akong monetization tools. Okay, paano na po kung sa isang idlap lang nang dahil sa pagpaakyat ko ng mga followers, ako, wala po akong pinipili. Kahit sino po pinapaakyat ko dito at pinapantay-pantay ko yung pakikitungo sa aking mga followers kasi tumutulong po talaga ako sa mga nagsimula pa lamang. Yes.